17 Pilipino ang kabilang sa mga hinostage ng hijacking ng armadong grupong Houthis ang isang barkong naglalayag sa Red Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Nakikipag-ugnayan na ang Pilipinas sa mga gobyerno ng iba't ibang bansa para matiyak na ligtas ang mga Pilipinong seafarer na sakay ng hinijack na cargo vessel sa Red Sea. Linggo nang lusubin ng armadong grupong Houthi mula Yemen ang barkong Galaxy Leader na ayon sa grupo ay isang Israeli cargo ship, bagay na mariing itinanggi ng Israel. Japan daw ang nag-ooperate sa barko at pagmamay-ari ng isang British company. Lulan ng barko ang 25 tripulante. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, kabilang sa kanila ang 17 Pinoy. Nakikipagtulungan na raw ang DFA sa Department of Migrant Workers at sa iba't ibang ahensya para ligtas na maiuwi ang ating mga kababayan. Bukod sa mga Pinoy, may ilan ding galing sa Bulgaria, Ukraine, Mexico at Romania. Kinundena ng Japan, United Kingdom at Amerika ang ginawang pang-hijack ng grupong Houthis. Ipinananawagan nila ang agarang pagpapakawala sa mga bihag at ng barko. Tinawag naman ito ng Amerika na garapal na paglabag sa international law. Pinag-aaralan na raw nilang ideklarang terorista ang grupong Houthi. Ayon naman sa Galaxy Maritime na nagmamay-ari sa barko, ang mahalagang matiyak ngayon ay ang kaligtasan at seguridad ng mga crew member. Kasunod ng insidente ng hijacking, dalawang commercial ship na dapat ay dadaan sa Red Sea ang biglang lumihis ng ruta. Yan ang mga barkong Glovis Star at Hermes Leader na minamando ng kumpanyang Raycar Carriers. Ayon sa shipping data at British Maritime Security Company na Ambrey, konektado ang dalawang commercial ship sa barkong Galaxy Leader na hinijack. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.